Ano ang katotohanan sa relasyon di umano ni Willie Revillame at Sugar Mercado? Ayon kay Cristy Fermin, ay 7 taon na palang magkarelasyon si Willie Revillame at Sugar Mercado. At dahil sa viral video na pinost mismo ni Sugar Mercado ay nabulgar na may relasyon sila ni Willie Revillame. Maituturing si Willie Revillame na isa sa pinakamayaman pagdating sa showbiz dahil sa dami ng kanyang property at meron din siyang sariling resort at yate, ganun din helicopter. Marami din siyang anak sa iba't ibang babae. Pero naging mapagmahal siyang bilang ama kahit hindi siya naging swerte sa babae. Ayon sa mga netizens ay masyado daw pabling itong si Willie Revillame dahil marami na rin itong naging asawa. Unang naging asawa niya ay walang iba kundi si Princess Punzalan. At meron siyang anak sa kapatid ni Maricel Soriano na anak na nga niya si Meryl at iba pa. Ngayon ay ugong-ugong ang balita na matagal niya na palang karelasyon si Sugar Mercado. Si Sugar ay hiwalay na rin sa kanyang asawa, kaya naman siya ay single na. Maraming nagsasabi na may relasyon nga daw itong si Sugar Mercado at Willie Revillame ilang taong nang nakalipas. Pero hindi inaamin ng dalawa dahil ayon nga sa balibalita ay magkaibigan lamang at parang tatay na nga daw nitong si Sugar Mercado si Willie Revillame. Pero ayon sa mga source ay talagang may relasyon ng dalawa at pareho lang nila dinideny ang sitwasyon. Dahil sa viral video nitong si Sugar Mercado ay lumabas ang pangalan ni Willie Revillame na parang pinagseselosan ni Sugar Mercado ang babaeng kausap niya sa video. Panoorin kung ano ang kanilang naging conversation. Ayon nga sa salita ng babae ay ang masakit sa kanya na pinag-iisipan ni Sugar Mercado na meron silang relasyon ni Willie Revillame.
O meron ako ano kay Willie?
Ayon nga kay Cristy Fermin ay mukhang nagseselos nga tong si Sugar Mercado sa pangalang Rhea na dati nang kasama ni Willie Revillame sa ABS-CBN at GMA7.
Nag-iisip ka ba, Sugar? Ako? Ako, Sugar?
Nagmamakaawa si Rhea na kausapin nga siya ni Sugar Mercado para makapagpaliwanag.
Anong ginawa kong masama sa'yo?
Pero mukhang dinedma lamang ni Sugar na siya rin mismo ang nag-post at sabi niya wala daw siyang nikatiting na pagtingin kay Kuya Will.
Anong ginawang masama sa'yo, Sugar? Wala akong ni isang katiting na pag-ibig kay Kuya.
Dahil sa viral video na to na pinost mismo ni Sugar sa kanyang Instagram account, ay nagbuking tuloy na meron silang relasyon ni Willie Revillame. Ayon nga sa mga netizens ay totoo pala ang chismis na nakarelasyon niya si Willie Revillame.
Relasyon si Willie doon sa babae.
At dahil dito ay kinumpirma na nga ni Cristy Fermin na totoong karelasyon ni Sugar si Willie Revillame until now at matagal na panahon niya na tong alam.
Itatanong niyo po, mga kachika, wala naman kasi ang relasyon ni Willie Revillame at ni Sugar Mercado. Kaya itatanong nila, bakit nakaladkad ni Willie Revillame ito? Ako naman nagtataka, ba't ba sila nagkakaila?
Pero ayaw niya nga magsalita dahil hindi naman umaamin ang dalawa.
Bakit hindi nila maamin na magkarelasyon naman sila talaga?
Pero obvious dahil nakikita nga ni Christy na talagang may relasyon ng dalawang ito at kahit hindi nila aminin ay obvious naman ayon pa kay Christy.
Wala Matagal na ng magkaibigan, eh, pa rin nila umaamin yung dalawa. Walang nagkukumpirma. Kahit ikaw, tinanong mo, hindi naman. Kaibigan ko si Sugar, pero never na inamin sa akin na may relasyon sila.
At ayon pa nga sa kwento ni Christy ay ang pinagseselosan daw ni Sugar ay walang iba kundi si Rhea na talagang in charge sa mga advertisement ni Willie sa show.
Kay Willie Revillame, hindi niya kailangan pang aminin. Aking paningin at lahat ng mga taong nakapalibot sa kanya ay hindi bulag para ipagkaila nila ang kanilang
Dahil nga sa viral video ay lumabas na ang katotohanan sa totoong relasyon ni Sugar at ni Willie Revillame. Ayon sa mga netizens ay wala namang masama kung magmamahalan si Willie at si Sugar. Total, pareho naman silang single at walang karelasyon at this moment. Kaya sabi nila ay maging masaya na lang tayo para sa kanila. At kung aminin man nila o hindi ay irespeto na lamang natin ito. Hanggang sa muli, bye!